Buksan ang pinto! Buksan ang pinto! Dalian nyo!
May saturation drive kami. Hinabol namin. Dito namin nakita pumasok sa bakuran mo ang isa. Wala ka ba napansin? Jimmy pangalan?
Natutulog ako eh. Nagising lang ako sa pagkatok niyo.
Wala ho, sarhento eh.
Tana. Dito sa kabilang bakuran.
Jimmy, huwag kang matakot, hindi ako pulis.
Huwag mo akong bibigay sa kanila. Hindi ako... Wala akong kasalanan.
Hindi ka nga kasalanan din yan, Jimmy.
Nagbabago na ako. Paminsan-minsan na lang ako tumitira. Sumasama lang ako sa mga... Para makadalihensya ng...
Gamot? Paano ka titino? Tumitira ka pa rin.
Di pwede piglain. Para ako sinisilaban eh. Parang pinupunit ang lamang ko.
Impyerno lang ang kahulugan nito. Kay marami, kay konti. Impyerno lang malalasa mo sa tabletas nito. Kung gusto mong gumaling, titigilan mo na paglaklak nito. Kung magpupumilit ka naman, ibibigay na lang kita sa otoridad.
Huwag!
Saan ka mauwi? Ihatid kita. Kakausapin ko ang mga magulang mo.
Wala akong inuwian. Nag-iisa lang ako sa buhay. Sabit-sabit. Ang totoo, igang ko. Ang problema lang, kung hindi ako babalik sa mga kasamahan ko, baka paghinalaan nila akong informer. Iyayariin nila ako. Ayoko pa mamatay. Gusto kong makauwi. Gusto kong magbago. Ibig ko makita ang mama, ang papa, at ang aking mga kapatid. Gusto kong tanggapin nila ako muli. Ibig kong maging tao muli sa mata nila.
Para mangyari ang gusto mo, kailangan tulungan mo ang sarili mo, Jimmy. Pagtulungan natin.
<laughs> Tol! Yari, tol! I have very good news for you! Ranking 7 na ako, tol!
Ah, si Jimmy.
Namumukhaan ko nga eh. Ba't narito?
Sonny, gusto niya magbago. Pansamantalang dito muna siya.
Pinatira mo rito, tol? Yari ka rin, tol. Pati brief mo, tangay. Pag nawala ng pati banig mo, ibebenta. Malay mo bukas makalawa, pagising mo, pati ikaw nakasanla na rin eh.
Sonny, hindi na ako tumitira.
Mula kahapon. Eh pag giniyang ka, mamaya, kundi bukas kaya.
Sonny, nangako siya sa akin. Bilang kapatid, tutuparin niya.
Kapatid, tol, kung tayong dalawa na walang bisyo, pwede pa. Pero yan, uy, ensayo maliwanag.
Huwag kayo makikialam, ha?
Pare, nasa bakuran namin, kaya amin.
Pwede labas!
Makulit kayo, ha? Bakal niyo, pare! Salamin ko. Sige na! Tol, hiningal ka. Ako, konti na pawisan eh. Eh, ba't pumasok kayo? Makapasok na rin.
Di kaya ako masusundan nila dito.
Ngayon mag-usap tayo. Saan ka nanggaling? Sino yung mga mahabol sa'yo?
Hindi ho ako nag-iisa eh. Marami ho kami. Ewan ko kung saan napunta yung iba. Ang alam ko, dadalhin daw ho kami kay Dorong Ulo.
Si Dorong Ulo? Kilala ko yun. Siya may hawak dito ng mga kasa at
Huwag niyo akong papabayaang mabalik doon.
E di umuwi ka sa inyo.
Kaso pag bumalik ako sa amin, tiyak na kukunin uli ako ng tiyan ko. Kasi siya nagdala dito sa akin sa Maynila. Eh, wala naman akong kilala dito.
At pinangakuan ka ng tiyahin mo ng magandang trabaho. Papag-aaralin ka at aasenso. Yan ang mahirap sa inyong mga taga-probinsya. Madaling paikutin ng mga recruiter. Kaya nabubuhay ang mga yon ay dahil sa
Sonny, inosente si...
Laura ho, Laura Kabading.
Walang malay sa gulo ng buhay dito si Laura, Sonny. Pasalamat tayo. At bago siya nabiktima ni Doro, ay nailigtas natin.
nailigtas! Hindi mo alam tayo pa nasalang sa gulo ng lagay na yan. Ibang klaseng kalaban si Dorong Ulo, tol. Tingalang niya sa kawalang niya si Kuya Asyong. Tol, demonyo yan si Dorong Ulo. Mabuti pang sa ibang tao niya na makita ang babaeng yan. Ipasa mo na sa mga pulis.
Eh, tol, baka pag sa pulis, ibabalik sa tiyahin niya yan.
Ayoko!
Hoy! Hindi tinatanong ang opinion mo, ha? Huwag kang sumabad. Usapan na matatalino ito. Ano ginagawa mo kanina nagbubugbugan sa baba? Meron ka lang, ha? Napagod ang mata mo kapapanood.
Sonny, tama na yan. Ang isipin natin ay kung paano natin matutulungan si Laura.
Ha? Ano pa nga ba? Eh sa tunog lang na salita mo, eh gusto mo na rin ampunin yan. Tulad nito. Naku, tol. Sa susunod na pagdalaw ko rito, reregaluhan na kita isang malaking karatula na may nakasulat na bahay ampunan.
Naiiyak ako sa'yo, Sonny. Pamamahay mo ito.
Hindi. Sa'yo na to eh. Bayad ko sa lahat na naitulong mo sa akin. Pero tantanda mo, naghirap ka man sa akin, hindi masasayang. Dahil magiging kampiyon ako eh. Kampiyon, tol.
Yun naman talaga inaasahan ko sa'yo.
Magsisilbi ho ako rito kahit anong trabaho ipagawa ninyo.
Ayusin mo na ang mga damit mo. Linisin mo ang katawan mo. Magpahinga na kayo.
Nasaan na yung paktang yan? Pagkatapos ng bihisan, tatakasan ka? Natutura ang mga mahaderang yan eh. Nagkasungay na? Asan yung walang niyang babae niyan? Makikita niya sa akin. Walang hiya ka? Pati kay Dorong Ulo mapapahiya ako dahil sa ginawa mo? Isipin mo na lamang, si Laura ang pinakamaganda kong alaga na niabuloy ko sa kanyang negosyo. Pagkatapos, pinatakas mo, ha?
Alaga? Pamangkin mo siya. Kinuha mo lang siya sa probinsya para ibenta lang ng purkilo dito. Dito sa impyernong bahay na to.
Ikaw, probinsyana ka. Kung hindi pa kita pinulot sa bundok, mabibihisan ka? Lilitaw ang pagkatisay mo? Baka magpahanggan ngayon eh, sunog pa ang iyong balat sa pagtitinda ng isda!
Nabihisan? Gumanda? Oo. Pero panlabas. Umasenso man ako, katawan ko naman ang nalublob sa basura. At malapit na ring mabulok. Tulad ng mga yan. Ito ang tandaan mo, Mama Sang. Magkaroon lang ako ng pagkakataon. Hindi lamang pagtakas ang gagawin namin. Tinitiyak ko sa'yo na mahuhuli ka. At kung mabubulok man kami sa bahay na ito, tiyak na mabubulok ka rin sa loob ng bilangguan.
Ikaw na babae ka talaga mapapatay kita! Walang hiya ka! Akmar, masyado na mabunganga ang babaeng ito. Maraming banta! Baka mamaya, may padyaryo lamang tayo niyan. Mabuti pa siya na unang matakpan ng dyaryo! Sige, labas yan!
Hindi ka sasama?
Oh, isa ka pa! Anong tinitingin-tingin mo dyan? Huwag kang bantayan mo mga babae niyan!
Gandang gabi sa'yo, Tol.
Pag-arayan ako, pare.
Alam namin. Kaya lang, pinasasabi ni Doro, kung pwede raw, maimbita ka sa loob ng mansyon niya.
Kung tungkol kay Laura, sabi mo kay Doro, wala na kaming pag-uusapan.
Makakarating, Tol. Kaya lang, pinasasabi niya, kung yan ang sagot mo, pasusundurin niya si Laura, si Jimmy, at si Sunny. Ito address.
Tol, huwag mo ko iiwan.
Tayo na, Utol. Utol! Utol!
Matagal ba nagkasama sa loob si Doro at si Utol, Barton?
Datnan at tanawan namin sa bilibid si Utol.
Makumbinsi kaya ni Doro si Utol para maibalik si Laura dito.
Dapat lang mangyari. Ayokong makita makabanggaan ng dalawang yan. Iba sila magtanim ng galit eh.
Ibig mo sabihin, kahit marami kaming tauhan ni Doro, kakana si Utol?
Nakita ko nang minsan kung paano sinagupa ni Utol ang isang brigada sa Muntinlupa.
Hindi bababa ang amo ko.